Mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagnilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, samantalang nanggigilalas ang mga tao sa lahat ng ginawa ni Jesus, sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Tandaan ninyo itong sasabihin ko. Ipagkakanulo ang anak ng tao." Ngunit hindi nila ito naunawaan, pagkat inilingid ito sa kanila. Nangangamba naman silang magtanong sa kanya kung ano ang ibig sabihin niyon. Pagsasadiwa. Ngunit hindi nila ito naunawaan pagkat inilingid ito sa kanila. Sa pangyayaring ito, ipinakikita ang kahalagahan ng pagkaunawa sa mga salita ni Jesus. Bagamat hinahangaan at namamangha tayo sa kanyang mga himala, hindi natin dapat kalimutan na siya ay haharap sa pagkanulo at kamatayan. Ang pagkaunawa sa mga salita ni Jesus ay hindi madaling gawain at maaaring magdulot ng takot at pag-aalinlangan sa ating mga puso. Ngunit ang hamon sa atin ay huwag matakot na magtanong at humingi ng linaw mula sa Kanya. Mahalaga na bukas ang ating isip at handang matuto ng mga kahulugan ng Kanyang mga salita upang mas maunawaan natin ang Kanyang kalooban at landas para sa ating buhay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga kautusan at pagtanggap sa Kanyang biyaya. Matatagpuan natin ang tunay na kaligayahan at katuparan ng ating mga puso.
Maraming salamat, mga kapatid sa pananampalataya, sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Silian of the Society of Saint Paul, All for the Gospel.